Sa isang maliit na bayan, may isang bata na laging naririnig ang nakakatakot na mga bulong sa gabi. Isang araw, nahulog ang kanyang paboritong laruan sa ilalim ng kama niya. Nang bumaba siya para kunin ito, napansin niyang may kakaibang presensya sa dilim. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang malamig na hagikhak. Habang kinakapa niya ang kanyang laruan, biglang naramdaman niya ang malamig na kamay na humahaplos sa kanyang paa mula sa ilalim ng kama. Hindi niya makita ang anino ngunit nararamdaman niyang mayroong masamang nilalang na nakatago doon. Laking gulat niya nang mapansin ang mukha ng isang malademonyong bata na lumilitaw sa ilalim ng kama. "Gusto mo bang maglaro?" sabi nito nang may mapanuyang ngiti. Bawat galaw ng demonikong bata ay sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Simula noon, araw-araw na siyang binabayad ng takot at kamatayan. Hanggang isang araw, naglaho ang bata ng biglaan, iniwan ang dilim at katahimikan. Subalit, ang bawat sumusunod na batang napunta sa dating kwarto ay nararanasan ang kaparehong kakaibang takot. Ang tanong, sino ang masamang espiritu na patuloy na naglalaro sa ilalim ng kama, at bakit hindi ito makapag-move on? Asterisk, ang dilim sa ilalim ng kama, asterisk, asterisk. Sa isang maliit na bayan, may isang bata na laging naririnig ang nakakatakot na mga bulong sa gabi. Isang araw, nahulog ang kanyang paboritong laruan sa ilalim ng kama niya. Nang bumaba siya para kunin ito, napansin niyang may kakaibang presensya sa dilim. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang malamig na hagikhak. Habang kinakapa niya ang kanyang laruan, biglang naramdaman niya ang malamig na kamay na humahaplos sa kanyang paa mula sa ilalim ng kama. Hindi niya makita ang anino ngunit nararamdaman niyang mayroong masamang nilalang na nakatago doon. Laking gulat niya nang mapansin ang mukha ng isang malademonyong bata na lumilitaw sa ilalim ng kama. "Gusto mo bang maglaro?" sabi nito nang may mapanuyang ngiti. Bawat galaw ng demonikong bata ay sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Simula noon, araw-araw na siyang binabayad ng takot at kamatayan. Hanggang isang araw, naglaho ang bata ng biglaan, iniwan ang dilim at katahimikan. Subalit, ang bawat sumusunod na batang napunta sa dating kwarto ay nararanasan ang kaparehong kakaibang takot. Ang tanong, sino ang masamang espiritu na patuloy na naglalaro sa ilalim ng kama, at bakit hindi ito makapag-move on?